Magandang araw pong muli sa bawat isa sa atin. At this time po, tayo po ay may bagong pag-aaralan. At ito po ay mula sa book na sinulat ni Ron Rhodes na ang pamagat po sa Tagalog ay 10 Pinakamahalagang Bagay na Maaari Mong Sabihin sa Saksi ni Jehovah. At ang unang-una nga po dyan, dito po sa mapapanood nating mga videos po na to, malalaman po natin or pag-aaralan po natin kung ano po ba yung mga pinanghahawakan nila, ano ba yung mga inaangkin nilang verse, at ano ba yung doktrina na mayroon po sila. And at the same time, mapag-aaralan po natin ano po ba yung mga verse or yung mga katanungan na pwede nating sabihin sa kanila para sila po ay maliwanagan kung ano ba talaga yung tinuturo ng Biblia. So, simulan po natin. Ang pinakaunang-una po ay ang Watchtower Society ay hindi tagapagsalita ng Diyos. So, hindi sila ang pinili ng Diyos na magpahayag patungkol sa Diyos. But then, bago po yan, ano ba ang Watchtower Society? So, sila po ang nangunguna or namumuno sa mga Saksi ni Jehovah sa buong mundo. At naniniwala po ang mga Saksi ni Jehovah na sila ay personal na tinalaga at pinili ng Diyos na maging representative mismo ng Diyos dito sa lupa. Kaya naman, sinasabi nila na sila lamang ang nagtuturo ng tamang interpretasyon ng Biblia. At ang katuruan ng mga Kristiyano ay galing sa Diablo. Ngayon, sinasabi rin po nila ng Watchtower Society ay sila lamang ang solo o kaisa-isang nagpapalaganap ng katotohanan ng salita ng Diyos. At sinabi rin po nila na ang pagbabasa ng Biblia ay hindi sapat para ikaw ay lumago spiritually. Kaya kung mapapansin po natin, sila po ay namimigay ng mga babasahin dahil para sa kanila, para hindi ka maligaw o para maging tama ang pagkakaintindi mo sa Bible, kailangan mo yung mga babasahing pinamimigay nila. Ngayon, ang Watchtower Society po o ang Saksi ni Jehovah ay sinasabi po nila sa mga baguhang miyembro nila o sa mga umattend po sa kanila na Maaring gamitin ni Satanas yung mga kapamilya nila para sabihin sa kanila na umalis na sila sa Saksi ni Jehovah. So, ang ipinaka-ipupuntos po nila na ang katuruan ng ibang relihiyon o ng ibang organisasyon ay nagmula kay Satanas. Kaya naman, very firm sila or napaka-stick nila dun sa teaching na mayroon sila dahil nga yung belief na ang katuruan natin mga Kristiyano at ng iba pa ay galing kay Satanas. So, isa pa po dyan, ang mga Saksi ni Jehovah po ay ine-expect na sila po ay makakasunod sa panuntunan o sa mga bagay na pinapagawa ng Watchtower Society. So kung sila po ay hindi makakasunod, sila po ay matitiwalag sa organisasyon na ito. Ngayon po, kapag po kasi ang isang miyembro ay natiwalag sa Saksi ni Jehovah, ang mangyayari po ay hindi na sila kakausapin pa. So, merong pagkakataon po, yung dati po nilang miyembro na mag-asawa, nung sila po ay nakakilala sa Panginoong Jesus, ang nangyari po, yung magulang nila, even yung kanilang mga kapatid, ay nag-stop na yung communication sa kanila. Kasi nga, ang paniniwala nila, kung ikaw ay tiwalag na, cut na ang pakikipag-usap sa'yo. So, ang reason kung bakit nananatiling obedient o masunurin po ang mga Saksi ni Jehovah ay sa takot na sila ay maitiwalag. So, ito po yung effective way nila para magstay at maging obedient yung mga miyembro po nila. Okay, ngayon po, ilang key points lang po na magandang tandaan po natin na ang Watchtower Society, ang tingin po nila sa kanilang sarili ay sila ang boses ng Diyos dito sa mundo. At ang mga Saksi ni Jehovah ay inaasahan na susunod ng walang pagkukwestiyon sa Watchtower Society. Ngayon din po, ang Saksi ni Jehovah ay tinuruan sila na sila lamang ang nagbibigay ng tamang interpretasyon ng Bible. At isa pa po, hindi ka lalago kahit araw-araw kang magbasa ng Biblia, kundi ang makapagtulong sa iyong lumago ay basahin ang mga Watchtower literature na pinamimigay nila. At ang huli po sa lahat, ang parusa sa hindi nila pagsunod ay maitiwalag sila. Okay, ngayon po, magbibigay po tayo ng tatlong verses na siyang pinanghahawakan po ng mga Saksi ni Jehovah. At tignan po natin paano nila ininterpret yung mga verses po na ito. So, buksan po natin dito sa Matthew chapter 24, verses 45 to 47. So, sundan niyo po ako at basahin natin ang tapat at ang di tapat na alipin.
Sino nga ba ang tapat at matalinong alipin na inatasan ng kanyang Panginoon na pangasiwaan ang kanyang sambahayan upang magbigay sa kanila ng pagkain sa tamang panahon? Mapalad ang alipin na kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ipagkakatiwala niya sa kanya ang lahat ng kanyang ari-arian. Ngunit kung ang masamang aliping iyon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon. At pinasimulan niyang bugbugin ang mga kapwa niya alipin at nakisalo at nakipag-inuman sa mga lasing. Darating ang Panginoon ng aliping iyon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya nalalaman. At siya'y pagpuputol-putulin at ilalagay na kasama ng mga mapagkunwari kung saan ay magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Okay, ito pong verse na to, ang paniniwala ng mga saksi ni Jehovah na tinutukoy na tapat or faithful servant ay walang iba kundi ang Watchtower Society. At ang tinutukoy na masama o suwail na alipin ay ang mga Kristiyano dahil nga po ang katuruan daw ng Kristiyano ay nagmula kay Satanas. So inaangkin nila na sila yung binabanggit dito ni Jesus. Pero kung atin pong susuriin kung ano ba talaga yung ibig sabihin po ng verse na ito, ay sinasabi po dito ng Panginoong Jesus o tayo pong mga believer o manggagawa ng Diyos ay tinatawag niya na maging faithful sa Kanya hanggang sa siya'y muling dumating. Na tayo po bilang nagtatrabaho sa ubasan ng Panginoon na habang naghihintay tayo sa pagdating ng Panginoon ay magpatuloy tayo at maging matapat sa bagay na pinapagawa niya sa atin. So ito pong verse na to ay hindi lamang tumutukoy sa organization ng Saksi ni Jehovah, kundi tinatawag ng Panginoong Yesus na tayo as believer of Christ ay maging faithful sa pinapagawa niya sa atin. At isa pa pong verse na mali po ang kanilang interpretation ay makikita po natin sa 2 Peter chapter 1 verses 20 to 21. Ang sabi po dito, una sa lahat, dapat ninyong malaman ito na walang propesiya ng kasulatan na nagmula sa pansariling pagpapakahulugan, sapagkat walang propesiya na dumating kailanman sa pamamagitan ng kalooban ng tao, kundi ang mga taong inudyukan ng Espiritu Santo ay nagsalita mula sa Diyos. So, ano po ang ibig sabihin po ng mga saksi ni Jehovah po dito o ng Watchtower Society?
Ang sabi po nila, ang ibig sabihin ng verse na ito, tanging sila lamang Watchtower Society ang nagbibigay ng tamang interpretasyon ng Biblia. So again, inaangkin po nila, sila lang yung tumpak. Pero ang pinakaibig sabihin po ng verse na ito, hindi po ito tumutukoy kung paano mo i-interpret ang Bible, kundi paano ba nasulat ang Bible. At walang prophecy na nagmula lamang sa tao na gawa-gawa lamang niya, kundi sinasabi po ng verse na ito, ang anumang propesiya ay nagmula sa Diyos. At nasulat ang Biblia sa pamamagitan, ang sabi nga po dito, inudyukan ng Espiritu Santo. So, ang mga apostol ni Jesus, ang iba pang sumulat ng Biblia, kaya po nila ito nagawa o nasulat dahil sila po ay guided ng Holy Spirit. At mali po ang interpretation ng mga saksi ni Jehovah na sila lamang daw ang makakapagbigay ng tamang interpretasyon ng Bible. Mali po ito. Kundi, ang binabanggit po dito ni Pedro, sila ay guided ng Holy Spirit, kaya nila nasulat ang Biblia. At last verse po na pag-aaralan po natin dito sa chapter po na ito, dito po sa Acts chapter 8 verses 30 to 31. Kaya tumakbo si Felipe doon at kanyang narinig na binabasa niya si Isaias na propeta. At sinabi niya, "Naunawaan mo ba ang binabasa mo?" Sumagot naman ito, "Paano nga ba? Malibang may tumulong sa akin." At kanyang inanyayahan si Felipe na umakyat at maupong kasama niya. So, ang interpretation po ng mga saksi ni Jehovah sa verse po na ito, na ang Watchtower Society lamang ang ang Watchtower Society lamang ang organisasyon dito sa lupa na makakapag-interpret ng Bible. Sa madali pong sabi, kailangan mong pumasok o magpasakop sa organization nila para maunawaan mo o ma-interpret mo ang Bible. Pero, ang totoong kahulugan po ng binabanggit dito, ito po ay tumutukoy sa eunuko, kung naalala po natin itong kwento na to. At nung binasa po ng eunuch na ito, yung Book of Isaiah, nangailangan siya ng tao na magpapaliwanag nito. So tayo po, bilang mga nag-aaral po ng Biblia, nagbabasa nito, may mga pagkakataon na kailangan po natin ng tulong ng ibang tao, kagaya ng mga pastor natin, leaders natin, or elders natin, para mas maunawaan natin ang Biblia.
Pero hindi niya tinutukoy dito na magpa-under ka muna sa isang simbahan para lang maintindihan mo ang Bible. Kundi ipinapakita ng kwento na to kung paano tinulungan ni Felipe yung eunuko para maintindihan niya ang Bible. So, paano tayo magbibigay ng kaliwanagan sa mga saksi ni Jehovah? Pwede natin sabihin sa kanila na yung eunuko na to, hindi niya kailangan pumasok pa ng isang samahan o ng isang relihiyon o ng organisasyon at magpasakop para lang maintindihan niya ang Bible. Kundi tayo bilang mananampalataya ni Kristo ay ginagabayan ng Holy Spirit. Ngayon, pwede natin itanong sa kanila na kailangan pa ba na pumasok yung tao at magpasakop sa organisasyon para lang maintindihan niya ang Bible? Eh bakit yung eunuko? Wala namang sinabi dito na pumasok siya sa organisasyon ng Saksi ni Jehovah para maintindihan niya. Hindi, kundi ginamit ng Diyos si Felipe para maintindihan niya ang salita ng Diyos. Amen. So, ngayon po, usad tayo. So, ito pong verses na to, ito po yung pinanghahawakan nila. Ngayon, ang Watchtower Society, inaangkin po nila na sila ay prophet organization. Ibig sabihin, sila po ay ginagamit ng Diyos para magbigay ng prophecy dahil nga, ang tingin nga po nila, sila ay boses ng Diyos dito sa mundo. Pero ngayon po, magbibigay tayo ng 3 predictions na binigay nila kung saan hindi po natupad. Ngayon, ang isa po dito, noong 1914 ay sinabi nila na mai-establish or yung full establishment ng kaharian ng Diyos. But then, noong 1914, hindi po ito nagkatotoo. Ngayon, noong 1925, nagbigay po ulit sila ng propesiya. At sinabi po nila na may mga piling tao sa Old Testament at ito po ay si Abraham, si Isaac at si Jacob. Yung tatlo po na yan, ayon sa kanilang propesiya, ay babangon mula sa kanilang grave o sa kanilang libingan at sila ay titira sa San Diego. So, maaaring matatawa po tayo dun sa propesiya nila na yan. So, hindi po nangyari yung prediction po nila na yan. Wala pong bumangon na Abraham, Isaac at Jacob na nanirahan sa San Diego. At noong 1975, ang nangyari po, sabi nila, human history will end at by 1975, magsisimulang maghari si Kristo ng 1,000 taon. So ako po ay hindi pa nabuhay nung time na yan at naniniwala ko, hindi na naman nagkatotoo. At based from history, hindi nga po nagkatotoo yung propesiya nila. Ngayon po, Hindi itatanggi nila na sila ay false prophet dahil ang pangangatwiran po nila dito, kung si Prophet Jonas nga nagkamali din siya ng prediction. Pero iba po kasi yung situation ni Propeta Jonas sa ginagawa ng Watchtower Society. Alam naman po natin na si Jonas ay inutusan ng Diyos na pumunta sa Nineveh para warningan ang mga tao doon at magsisi sila. But then alam natin na tinakasan ni Jonas yung pinapagawa ng Diyos. But later part, siya po ay sumunod at ang ending nga po nun, dahil sa nag-warning siya sa Nineveh, nagsisi po sila at yung punishment ng Diyos ay hindi na bumaba sa kanila. So hindi po pwedeng gamitin ng Watchtower Society or ng Saksi ni Jehovah ang Book of Jonas para idepensa nila yung sarili nila na hindi sila false prophet. Ngayon, para maliwanagan sila, pwede nating sabihin sa kanila o para tayo po ay makapag-witness sa kanila, pwede nating i-pinpoint sa kanila na ayon sa Deuteronomy chapter 18 verse 22, kapag ang isang propeta ay nagbigay ng maling propesiya, ang karampatang parusa dito ay stoning to death. So maganda po i-remind natin yan sa kanila kasi hindi lamang po ito yung pinrophesy nila, kundi napakadami pa po. So, usad pa po tayo. So, yan po yung mga prophecies nila. Ngayon, may mga bagay or issues din po sila na nagpalit-palit sila ng kanilang stand or paniniwala. So, dati po, ang vaccination ay hindi po nila pinapayagan sa kanilang mga miyembro. For 20 years ay pinagbawal nila ang vaccination. So, iba naman po yung vaccination noon sa vaccination na binibigay po ngayon sa time natin. So, marami pong miyembro nila ang nagkamatayan dahil sa wala silang bakuna. So, by August 22, 1965, sa magazine nilang Awake ay inacknowledge nila na ang vaccination ay makakapagpabawas or maiiwasan ang kamatayan ng mga tao. So, marami nang namatay na miyembro nila, kaya naman inacknowledge nila na pwede nang magpabakuna para maiwasan ang kamatayan. So, isa pa pong issue na nabago sa kanila ay yung about organ transplant. Para sa kanila, ito ay connected sa cannibalism. So, alam naman po natin ang ibig ng cannibalism. So, para sa kanila, ito ay hindi tamang gawin ng mga Kristiyano. But then, for 13 years, ay pinagbawal nila ang organ transplant. Pero by March 15, 1980, ang Watchtower Magazine ay nagsabi na ang organ transplant ay hindi naman nangangahulugan na tumutukoy sa cannibalism. So, yung vaccination at yung organ transplant ay tinanggap po nila. So, kung i-imaginein po natin, kung ikaw ay miyembro ng Saksi ni Jehovah at ikaw ay kailangan operahan, kailangan mo ng organ transplant, ikamamatay mo na ito dahil lang dun sa sobrang strict nila. But then, dahil nga nagpabago-bago sila ng posisyon nila sa mga issues na ito, makikita nga natin kung gaano po sila ka-inconsistent. So, as a summary po ng pinag-aaralan natin, ang Watchtower Society po ay hindi po tagapagsalita ng Diyos. At ang Watchtower Society po, for several times, ay na-misinterpret nila ang mga verses sa Bible na ginagamit nilang pangsuporta sa authority na meron sila. At isa pa po dito, ang Watchtower Society po ay may history sila ng mga pamali-maling propesiya. At isa pa po dito, ang Watchtower Society po ay nagbabago-bago ng kanilang stand or posisyon base sa mga issues na to, including nga po yung vaccination and organ transplant. At pinakahuli po, ang Biblia po natin, ang tinuturo niya ay itest natin ang bawat katotohanan natin o itest natin ang bawat tinuturo sa atin para malaman natin ang katotohanan. At hindi tayo mailigaw ng mga sinasabi, hindi lamang ng Saksi ni Jehovah, kundi ng iba't iba pang relihiyon. So, muli po, balik-balikan po natin to, pag-aralan po natin yung mga verses na ito, nang sa ganon, kapag na-encounter po natin sila, alam natin kung paano po ba natin sila, ano po yung sasabihin natin sa kanila, ano po yung magandang i-raise na tanong sa kanila para sila mismo ay mapaisip sila, ano ba talaga yung tinuturo ng Biblia. Amen po. So, salamat po sa pakikinig natin. And God bless po sa ating lahat.